Magandang araw mga kapatid. Dito naman tayo sa ating uh, usapin. Uh, pagbanggitin muna natin yung ano no, yung nangyari sa West Philippine Sea. Ang West Philippine Sea, mga kapatid, kung isipin mo lang yun, napakalaking uh, violation ang ginagawa ng ating uh, kapitbahay na bansa. Ito ngayon ang nangyari. Ah, naisip ko lang mga istorya na nakita ko o narinig ko lang. Isa lang akong mababang uh, tagapasaliksik, uh, yung mga ginagawa ni Apo Marcos, yung dating presidente natin, ay napakatindi. Uh, gumagawa siya ng mga project na noon na uh, missile na yung tinatawag natin na Bong Bong one at saka Bong Bong two. Ginawa niya kapatid yan, project siya ng ganyang uh, armas dahil ayaw na niyang maranasan ng uh, sambayan ng Pilipino yung naranasan ng kapanahunan na Second World War, kasi si Marcos noon, isa siyang sundalo noong kapanahunan ng gira. Uh, ayaw na niyang maranasan sa atin sa Pilipinas. Kaya gumawa siya ng hakbang. Nalala mo ba kapatid nung kapanahonan Marcos? Ah, magtanong ako doon sa mga edad ng sixty to pataas. Nalala ko yung kapatid, hindi ko pa naranasan nung kabataan pa ako ng bagyo na katakot-takot na ulan. Pero nung kapanahonan ni Marcos kapatid, wala ka pang naranasan na gano'n. Napakaganda ang timpo sa unang panahon kapatid. Magtanong naman tayo sa ibang tao. Ah, climate change. Pero hindi ko naniwala kapatid. Doon ako naniwala sa ginawa sa ating dating presidente. Alam mo ba kapatid ang ginawa niya, no? Ah, narinig-rinig ko lang ito mga kapatid. Gumawa siya ng bomba. Kasi ang bagyo kasi mga kapatid parang hipo-hipo na malaki yan. Yung bomba ngayon dalhin sa taas. Tingnan sa taas, makita man kasi ang ulap sa baba. Makita yung ulo ng ulo ng ulap, hulugan ng bomba ni Apo Lakay noon. Ang bagyo, Mag-ano na yan, mag-scattered na yan. Hindi na matuloy siya sa pressure niya. Ganon katindi si President Marcos. Saka usapin natin, pag-usapan natin mga kapatid, yung pag-agriculture na ginagawa ng ating dating presidente. Yung ginagawa niya mga kapatid na Masagana ninety-nine. Ilang bansa ang pumunta dito kapatid para malaman lang nila kung paano ginawa ni Marcos ang ating palay, kung anong magagandang variety ng ating palay. Yun ang tinatawag na Masagana ninety-nine. Napakaganda ang ano natin mga kapatid. Hindi lang tinuloy ang mga project niya, yung blueprint niya, hindi tinuloy nung kasunod niyang naging presidente. Sa nangyari karon ngayon, naka, naka, nakita na tayo ng na aktual na, nangaputol na yung daliri. Yun na. Ano pang laban natin mga kapatid? Kung tinuloy yung Bongbong one at saka Bongbong two, mayroon na tayo sana, sa thirty years na nakalipas, mayroon na sana tayong panangga dito sa Pilipinas at makalaban-laban na tayo kahit papano. Kahit mamatay man tayo, nakakalaban tayo. Ngayon, ano? Ano ngayon? Ano bang laban natin? Kapatid, tandaan mo. Yung bansa na yan, napakalakas. Napakalaking bansa yan. Napakalakas yan. Compare mo bansa natin, kapatid. Kung isearch mo sa mapa, kapatid, wala lang sa kuko ang ating bansa. I-search mo sa YouTube, sa social media, mga kapatid, ang strength ng sundalo dyan sa kanila at ang strength ng sundalo natin, wala sa kuko, kapatid. I-search nyo lahat, mga kapatid, ang armas ng mga yan at sa atin. Ano nangyari, kapatid? Magbuwis ng buhay ang sambayanang Pilipino sa pangyayari ito ngayon. Una, bakit hindi sinuportahan ang dating project ng ating presidente? Yun sana, kagaya ng Israel, napakaliit na bansa, malaki-laki lang sa Mindanao. Ha, kapatid? Pinagtulong-tulungan ngayon. Pero kahit isang hakbang na atras, hindi umatras ang Israel. Kasi focus sila. Focus sila na makipagdigma kasi gumawa sila ng sarili nilang armamento. Iron Dome. Saan ba galing ang Iron Dome? Sila ang nakatuklas dyan, kapatid.
Sila lang. Kasi ginamit nila ang ilang utak. Kasi malapit sila ng Panginoong Diyos. Kamag-anak ni Hesus Kristo. Hindi sila pinabayaan. Ang ating Panginoon ay hindi na magpakita. Pero binigyan sila sa ating Panginoon ng talento para gumawa sila ng sarili nilang armas na napakatindi. Kapatid, nalalaban ninyo nung pinagtulong-tulungan ang, ang history niyan, pinagtulong-tulungan ang Israel sa apat na bansa na yan. Anim na araw lang kapatid, clearing na, talo na. Isipin mo lang kapatid, kung paano kami minahal sa Panginoon, binigyan sila ng talento, focus. Kagaya natin sana dito sa Pilipinas, focus sana. Yung ginawa ni Apolakay, dating Presidente Marcos, pinukos sana, sinundan lang yon, pang-armamento natin, mayroon na tayong panangga ngayon na kalabanin man tayo ng ibang bansa. Nangaputol ang ating mga daliri. Igo lang tag-iyak-iyak. May makita ako sa mga sa mga kagaya ko na nag-ano din sa YouTube na ito, mga ganito, mga, okay lang yan, pananaw nila yan. Pero tandaan ninyo, ang pananaw na ito, i-focus ninyo kung ano mangyari sa bansang Pilipinas sa bandang huli. Mga kapatid, panoorin natin si Bongbong one at si Bongbong two. Ito yung sinasabi ko yung mga idol. Yung Bongbong one. Ah, project ito ng Santa Barbara mga idol noong nineteen seventy-two. Kung pinatuloy lang sana mga idol ang ginagawa ng ating mahal na dating Pangulo, ah, yun sana mga idol.
Dagan may mga
Nakuha natin itong video mga idol, suportahan natin si Knowledge Power T V. Kay bisitahin niyo mga idol ang uh, Knowledge Power T V. Kay doon niyo makita mga idol ang ginagawa ng ating uh, Presidente Marcos. Yan mga idol. Kaganda ng uh, ginagawa ni mga idol. nineteen seventy-two ba yan mga idol? Project na ng Santa Barbara. Kung tinuloy lang sa mga idol, makalaban-laban sana tayo kahit papano. Pero wala. Hindi natuloy mga idol.
Pumunta ko sa
Okay, maraming salamat mga idol.
Nakita niyo ba, mga kapatid, ang project ni Marcos ng panahon na noon, kung tinuloy lang sana, kapatid. Nakuha natin, kapatid, ng Knowledge Power T V, mga kapatid, yung video na yon para makita din natin sa mga tao ngayon. Matindi sana, kapatid, kung sinundan sana ng kasunod niyang presidente. Hanggang ngayon, kapatid, nakagawa na tayo ng napakalakas pa na armas sana, kapatid. Yun lang, kapatid. Maraming salamat.